Uh, good morning sa lahat. Uh, ito po yung ginagawa namin ngayon. Uh, naghahasa kami ng ano, uh, stainless na angle bar para sa plain sheet. Ay kailangan imaba-mapping namin to. Ang unang gamitin namin dito sa pagwi-welding, uh, ito pong cutting disc na ano, uh, papel de liha na one twenty. Pagkatapos na liha na itong one twenty, ito yung isusunod natin. Itong medyo magaspang. Pag natira na ito ng magaspang, ito po yung pampinis namin. Uh, ito. Itong pampinis namin dito para kumintab. Tapos gagamitan po namin siya ng sabon na pang stainless. Uh, ito po yung kalabasan niya. Ah, ito lang nito. Uh, magaspang pa. Pag nagamit na namin ito lahat, tinira na namin lahat, ito po ang kalabasan niya. Ang kintab na oh. Yan, kintab na siya. Sa, sa ito ang ginamit namin, yung pang finish na po. Ito yung pang finish na. Kasama yung sabon para kumintab siya. Pero sa simula pa lang, gagamitan pa natin muna siya ng grinder na papel de liha na one twenty. Katapos, na liha na po siya, na grinder na, ito po isusunod natin. Na medyo magaspang siya. Pag natira na po ng gaspang, ito po susunod natin pag finish. Ito na po yon. Tapos ito na po yung sabon niya, gagamitin para kumintab. Ang kalabasan, ganito na po yung kakintab. Yan o, kintab na po siya. Ah, ito po, lilihain na po namin para mapakita po namin yung finish. Huwag mo na, huwag mo na. Wala pa, wala.
Ah, ito na po yun. Ah, isang pasada pa lang, kumintab na po siya. Kaya ito ang gagamitin natin panggamit sa mga stainless. Kaya kintab na po.